Teka, inom muna akong tubig, ha? Yan. Poon ang iyong landasin, iyong ituro sa akin. O, meron pang ano, Poon ang iyong landasin. Iba-ibang tono kasi. <coughs> Yung talagang tono ng mga commentator, ganito. Poon ang iyong landasin, iyong ituro sa akin. Kasi mababa. Poon ang iyong landasin, iyong ituro sa akin. Ang kalooban mo ituro, O Diyos. Ituro mo sana sa aba mong lingkod. Ayon sa matuwid, ako ay turuan. Ituro mo poon ang katotohanan. Tagapagligtas ko na inaasahan. Poon, poon ang iyong landasin, iyong ituro sa akin. <laughs> Ala, ano ba yan? Bakit ano din? Wala sa tono. Poon ang iyong, ayun na. Poon ang iyong landasin, iyong ituro sa akin. Mabuti ang poon at makatarungan sa mga salari, guro at patnubay.
Sa mababang loob, siya yaong gabay at nagtuturo ng kanyang kalooban. Poon ang iyong landasi, iyong ituro sa akin. Tapat ang pag-ibig, siyang umaakay sa tumatalima na utos at tipan. Sa tumatalima siya kaibigan at tagapagturo ng banal na tipan niyang banal. Kay away. Poon ang iyong landasi, iyong ituro sa akin. Poon ang iyong landasi, iyong ituro sa akin. Huwag naman ganyan. Aleluya, aleluya. Si Kristo ay nagtagumpay. Nalupig ang kamatayan, nagniningning ang pagkabuhay. Aleluya, aleluya. Aleluya talaga.